Uh, Pinaka-bestseller po kasi namin is tapa. So, yung to tosilog, tapsilog. Um, minsan uh, nagawa kami ng liempo. Pag po pumunta kayo dito, uh, may offer po namin katulad po ng mga appetizer. Meron kami mga spring rolls, uh, meron kaming dilis, calamares, saka yung crevette. Tapos sa mga main dish, meron kaming sinigang, meron kaming barote, uh, sisig, um, tapa, adobo, saka um, crispy pata. Pero yung crispy pata namin is uh, by request. Tapos meron din kami yung sizzling, sizzling plate, any type of food na pwedeng isizzling like uh, yung liempo, kare-kare, sisig, depende sa customer. Kasi always na tinatanong ko yung customer kung ano yung gusto nila, kung gusto nila ang, ang kanilang liempo is sizzling style or yung normal na serving lang. Tapos nag-ano rin ako ng ano ng inihaw. Tapos meron din tayong barbecue, chicken and pork barbecue. May, meron kaming good ambience, meron kaming good music. Normally, uh, pwede kaming tumanggap ng like thirty person para sa mga occasion. Lagi kong ino-offer is boodle fight. Tapos, pwede naman sa boodle fight, pwede nila i-request yung pagkain. Yun yung pinaka nagugustuhan ng mga customer ko dito. Kasi pwede nilang i-request kung anong gulay, kung anong klaseng ulam. Sila yung magbibigay ng menu sa akin na gusto nila. Ako po si Myla ng Lala's Kitchen. Uh, iniimbitahan ko po kayong pumunta dito para matikman nyo ang iba't ibang putaheng Pilipino. Um, para sa Itoloke namin every weekend buffet. Uh, meron kami at least mga fifteen na ulam. Like uh, nilagang baka, minsan bulalo, sinigang, adobo. Tapos meron din kaming mga barbecue. Tapos meron din kaming dessert, uh, buko pandan, um, leche flan, twelve Rue Leon Cogniet, uh, seven five zero one seven Paris.
The best Filipino restaurant I've been to outside of the Philippines.
Kung merong ano, manong magtataho sa Pilipinas, ako yung manang magtataho.
Siyempre, yung ano talaga, yung halo-halo, halo-halo special. Gusto nating i-promote sa ibang lahi yung ating napakasikat na halo-halo. And then, uh, meron tayong uh, mais con yelo. Meron din tayong uh, um, ice cream sandwich, which is yung Monay. Uh, meron din siyang iba't ibang flavor ng ice cream, na uh, ube, avocado, at yung um, keso. And uh, meron din tayong mga ice cream na available. At yung ating ube hot choco. Meron tayong taho na napaka, alam mo yun, napaka, ano sa atin, uh, malapit. Lalo na sa akin kasi yun yung talagang gustong-gusto ko sa, sa atin pag umuwi ako. Inaabangan ko talaga yung taho sa, yung mamang nagtataho sa atin pag sa umaga. Yun yung, ano, yun yung gusto kong uh, idalhin dito sa, ano, sa Paris para uh, maalala natin kung ano yung uh, meron tayo sa, sa bayan natin.
So first, I ordered Taho Classic, and it's very, very good and it's very authentic. I really can taste yung, ta yung lasa ng taho sa Pilipinas. Plus, I ordered ube ice cream. Ah! It's been a long time that I'm already ano, um, craving for this, uh, and now it's here. It's here physically. <laughs>
Para ako nasa Pilipinas, pot-pot, taho, yan, nakakamiss na lalo, di ba? Pag uh, andito tayo, unang-unang hinahanap natin ng taho or any other street foods. So, I feel like I'm in the Philippines.
And I liked it a lot because I like taho, and it was my first time eating taho in France because uh, it's very uh, rare to find this here.
Yung monay masarap, uh, ube flavor siya. I love monay kasi. And then yung top na leche flan, sobrang smooth. Sakto yung tamis, sarap.
Sa mga walang sawang sumusuporta, sa mga nakabisita na dito sa, sa shop namin, thank you so much and uh, hope to see you again soon. Ako si Glaiza ng Potpot Philippine Street Foods dito sa Paris.
Specialty po niya, siyempre, adobo. Na si chef ang nag-design kung paano namin integrate yun sa French culture. So, sa ngayon, marami pong play na gagawin dyan. Pero ngayon, ang ginagawa namin is adobo burger. Sa taas po, meron kami sa La Monge. Diyan nagaganap yung normal restaurant function. And then, meron din kami ng karaoke bar, karaoke lounge, na officially, ang tawag namin is Tambayan Lounge. So, from word itself, gusto namin to maging parang gathering place sa mga Pilipino kapag ka weekends o kaya meron silang small events.
Ang yung pagkain, lahat ng, hangga't maaari lahat ng gusto o pangangailangan ng mga kapwa ng Pilipino, maibibigay namin dito.
Sarap. And then the karaoke is good. Parang Pilipinas lang. Yes.
Umpisa pa lang sa pag-message mo sa page, sobrang ang bilis mag-reply. Lahat ng ano, lahat ng questions mo is talagang nasagot ng tama. They accommodated uh, very, very nicely. So wala akong masabi.
Babalik kami.
Super nice.
Sa mga kapwa ko po Pilipino na nagpunta na dito sa restaurant, maraming salamat po sa inyong pagbisita at uh, sa patuloy na pagsuporta. Maraming salamat sa mga kaibigan namin na nagninegosyo din, na nandyan na sumusuporta sa pinakamaliit na paraan na alam nila. Maraming salamat po sa inyo. Sa aming um, uh, kamag-anak at pamilya, siyempre. At uh, sa mga gusto pong pumunta sa Adobo, welcome.
Metro, uh, bababa kayo sa Metro Line nine, sa Rue de la Pompe. Pwede rin sa Line two, pangbaba nyo sa may Victor Hugo
Or Porte Dauphine.
or Porte Dauphine, pwede rin. Tapos uh, sa kung R O R C, sa Henry Marta, at uh, pwede rin uh, Bus sixty-three at uh, P C.
P C. Henry Marta. P P
Alam ko yun lang ang mga Dufresnoy.
P C Bus. P C Dufresnoy.
Ang, ang baba nyo pag P C sa stasyong Dufresnoy.
Specialty of our restaurant is actually the chicken inasal and uh, chicken adobo. And then we also have uh, the bestsellers in drinks, which is the ube milkshake and ube latte. Actually, our menu is very traditional, so we have um, empanadas for the entree, and uh, we have, in the main course, we have tinola, uh, chicken inasal, adobo, mami soup, and arroz caldo. My name is Anne-Marie from Sa Kusina, Filipino restaurant in Paris. Sa Kusina means uh, in the kitchen in Tagalog. Um, so Filipinos can relate very easily to that. And yeah, we find it just very attractive, uh, classy but cool at the same time, and very easy to remember. We opened last year, September twenty twenty-three. So the timings of the restaurant, uh, as of today, it's Monday to Saturday from eleven thirty A M to ten P M and on Sundays from twelve to six. Our location is very easy to find, uh, so we can get here by train.
So it's basically Metro Ligne nine, line, line nine. The station is Marcel Sembat. And then you can walk just for two, three minutes to get here. Maraming salamat sa uh, support nyo at pagmamahal. And sana hindi kayo magsawa. Punta lang kayo dito sa restaurant namin. And yeah, tara, kain na.
Maraming salamat sa panonood. Follow for more One Filipino T V.